Good morning, mga katribo. Yan, nagkakape tayo. 6:30. Ano na ngayon? Magsa-7 na. Yan si Cody, oh, nanghihingi ng atin. Yun lang nakaubos ng ating ano, breakfast. Ng bebe. Tingnan natin paano naman natin. Okay, sit. Sit. Cody, sit. Stay. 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 No. <laughs> Walang Diyos. Nagawan tayo kay Cody ko. Yan, oh, gutom na gutom. Hindi ko pinakain yan yung ano, umaga. Usually kumakain siya ng ano, kanin. Kaso, maya-maya, ng mga 8 or 9, bago ko siya pakainin para mamayang hapon uli. Mga 5. Iinom na. Nauhaw na. Tingnan mo yan, oh. Gusto pa. Siya lang nakaubos. Okay, sit. Sit. Dali. Sit. Cody, sit. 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 Dali na. Dali. Stay. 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 Okay. Ay, good boy talaga. <laughs> Okay, later. Good afternoon, mga katribo. Ayan, nag-iingay na naman si Cody Tot. Nag-harvest tayo ng gabi. So, ayan, katatapos lang natin. Ayan ang Cody na yan, oh. It's okay. Yeah. I know, I know, I know, I know. <laughs> Medyo ano na, yung ano natin, oh. Ewan ko dito, ba't dito masyadong ano yung ano, oh. Yung kamatis. Sa umaga naman, okay naman. Pero masyado pagkahapon na yan, oh, compare dito. Ito, oh. So, nakapag ano tayo, nakapag bunot-bunot ng damong konti. Tapos, Yung ano natin sa outhouse. Ito. Medyo mabagal kasi siguro. May mga kinat dito sa side. Ito, ilang piraso. Tatlo. <laughs> Ito, buo naman sila. Itong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, 8. 8 lang. So, ayan. Ayan pa lang. So, ito yung ating ano, yung ating hinarvest na ano, yung dito lang yan sa likod ng ano, dirty kitchen. Kasi yung doon, ano, ang liliit na, patay na, ang dami ng ano. So, yan yung ating pink rangga, yung white, tapos yung red. Red nga ba yan? So, ito dito. So, ewan ko may nakita ko doon na ano, na siguro ano yun, pomelo, lukban. Ayan. Tanim tayo dito. Hindi naman yan kalamansi eh. Iba naman sa kalamansi yata. Iba naman yung dahon sa kalamansi. So, pomelo yan. Mga tatlong ano yan doon. So, nakapagtanggal na tayo ng mga ano. Aanuhin na lang natin yan. Susunugin maya-maya. Ito dito si Cody Pot. Nagtatawag. Nakain niya na yung kanyang ano, yung kanyang kanin. Kaninang tanghali ko yan inano sa kanya. Busog kasi kanina yan eh. So, ayan na lang yung tira ko konti. Okay. Hey, Cody Pot. Later. Guys, ang ating Cody Pot. <laughs> Nag-iingay na. Nag-ano kasi ako. Nagdilig kasi ako ng mga halaman. Hindi pumunta si Gab ngayon. So, nagdilig tayo. Ayan. Katatapos ko lang. Nadiligan ko yung mga ano, yung mga tinanim kong bagong lemongrass. Lahat nadiligan ko sila. Yan dyan palibot yan. All the way doon, palibot. Tapos ito dito. Ito, tinanim kong pomelo. Tapos ayan. Nadiligan ko lahat sila. Tapos yung ating tinanim palang ano, kasaba, ayan, nag-aano na. Nagdadahon na. Ayan oh. Nabubuhay na sila. So, good. Meron ulit tayong panibagong tanim. So, Ang ating ano, ito dito na meron ditong nagtanggal ng ano, ito oh. Natanggal yung dulo. So wala pang bagong ano, sibol na. Pati yung doon sa isa din. Ito. Pero ito meron ng tumubong ano, bagong dahon ito oh. Ayan. Naputol din. Di ko alam kung paano yan naputol. So ayan, giingay na si Codie siguro. Kauubos lang niya ng pagkain niya kanina. So i-walk muna natin siya. Okay guys, mga katribo. Good night. Bye. Ay, may Codie pot, may Codie pot. Look, what are you doing? Okay, you wanna say bye? You wanna say good night? Bye. Say bye. Come on, talk. Bye. <laughs> Codie Pot, so cute.